Ayun na, nasan tayo?
Hello, ah, uh, nandito po kami sa Pirate Adventure.
Ang dilim!
Ah, uh, papunta pa lang po kami sa aming way. Eh, ito po ang way po namin.
Na madilim? Sobrang dilim, natatakot ako.
Madilim, at ang bagal po ng aming bansa.
Hoy, palit tayo! Palit tayo! <laughs> Ah!
No.
Doon ka! Doon ka!
Ano ba?
<laughs>
Ito na po. Ito na po.
Ay!
Ayan. Ito.
Oh.
Ito po ang ating uh, first destination. Ah, uh, ano to? Ito po yung execution ng mga pirates.
Hindi kita.
Ito po yung execution ng mga pirates. Alam mo, mas nakakatakot gabi ng lagim eh.
Hindi nakita. Hindi nakita. Danilo!
Oh.
Ah, natatakot ako.
Mas nakakatakot pa sa gabi ng lagim, no?
Dan!
Siya!
Oh my gosh!
Madilim, madilim.
<laughs> Ayoko!
Umupo ka nga! May balance!
Balance yan!
So, eto na po ang ating... Ulo!
Yeah!
<laughs> Eto na po ang ating
Ayoko na! Ayoko na!
ng mga pirates. Eto po si, uh, si Jack Sparrow po, kasama ang ibang pirates po.
Si Jack Sparrow!
Ay, malapit!
What?
Ay, malapit!
Tawa! Oh my gosh! Ang scary!
Ano ginawa?
What? Kasi?
Nakakatuwa! Nakakatuwa yung sombrero niya, oh.
Ayoko! Ay, si Jack Sparrow ang pogi.
Hi, friend! Jack Sparrow. Oh my God!
What? Ay, Danilo, ayoko dito.
Wala pa nga! Wala!
Tumabi ka sa akin! Tumabi ka sa akin!
Gumagalaw din. Alam mo yun?
Ayoko na, Daniel Dan.
Ito na siya.
Ayoko talaga. Ayoko. Ayoko.
Wala!
Wala! Ayoko talaga, promise!
Ito na siya.
Ayaw!
Yeah. <laughs>
Wala kasi akong katabi. Malamig!
Ah.
Malamig, guys! Malamig!
Ah, ito na. Ah! Ah!
Sorry!
Wala na, oh. Huwag po ako nito.
Ang pangit, oh.
Eh, sino ba kasi hindi matatakot dyan?
Hoy!
Ayoko.
Nakakatakot.
Pinagpapawisan na ako. Ayoko talaga. <laughs> Ayoko na!
Okay, hindi tayo pasok tayo dito.
Ah!
Ah, uh, we are entering now. Ano yung off? Oh my God!
What? Ah!
La!
Eh, huwag kasi. Ay, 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 hindi ko na nahulog yung cellphone.
So, ayan, nakakagulat naman to.
Ang scary. Ganda to.
Look, oh.
Hmm.
Look, oh, here. Sino si Dave?
Ba't kasi ang layo natin sa kanila?
Ang pangit. Mga pirates talaga sila.
Hindi, yan yung mga kalaban.
Ito yung kalaban, di ba?
Hey. Oh. Dan.
Oh my God.
Nakakatakot.
Kaya,
Pero ang lupit, ang layo naman. Ba't kasi dulo tayo?
oo nga, eh, no? Marami may mahabol pala sa atin, no?
Ang bagal ng boat natin.
Hindi naman na siya madilim.
Ayaw! <laughs> Maambon! Kasi si Jack Sparrow. My love. Oh, ito hindi na nakakatakot mukha mo.
Ah!
What? Huwag kasi! Hindi nakakatawa!
<laughs> Ah! Ano, ba't madilim, oh?
Hindi nakakatawa!
Ayan, ayan na, malapit na tayo sa kanila.
Ah!
Ito na, malapit na tayo sa kanila. Takot ka pa?
No!
Okay?
Pinagpawisan ako.
Talaga?
Akala ko kasi may taong lalabas. Doon, tulak! Uy, ba't tumigil tayo? Bumitaw ka! <laughs> Eh, pag nahulog tong cellphone ko, papatayin ko.
Ang bagal natin.
Ay, ikaw kasi! <laughs>
Ay, iwan tayo!
Ah! No!
Ang bagal natin. <laughs>
Eh, tulak mo! Ang bagal natin! <laughs> No!
Wala, wala. Wala, wala. Kaya maiwan tayo.
Nakakatakot mukha mo! Wag! Wag! Bumitaw ka!
Ito na.
Uy, tulak mo! Nakakatakot mukha mo! Ayan o! Danilo kasi.
Ito na nga, wala.
Ba't kasi kumapit ka sa kanila?
Sasama kami lahat.
Ay!
Bobby!
Oh.
Hawak na, hawak, hawak, hawak. Dali, hawak kayo, babe.
Ah! Ayun na, tapos na. Uy, dito ka. Dito ka! Bilis!
Bakit?
Doon ka! Matakot. Doon ka! Natatakot ako sa statue eh. Natatakot ang tsura.
Ang saya!
Hindi ka makita.
Natakot siya. Yun na.
Pinagpawisan ako.
Parang ito lang yung sa horror house. Na parang ganito.
Pinagpawisan ako, Dan. Pinagpawisan talaga ako.
Try natin.
Namamaos na ako. Namamaos na talaga ako. Hindi ko na kaya.
Try natin ako. Hello?
<laughs> Oo, ay, ay, wala na akong lalamo.
Hello? Ikaw na lang tayo. Ikaw na lang tayo.
Doon ka, ano tayo balance?
Ikaw na lang tayo. Ikaw na lang tayo. Ang
Ah! Wala na akong boses, Dan, dahil sa'yo. Tinakot mo ako. There's the light. Guys, there's the light.
Tayo, sabi ko.
Pinagpawisan talaga ako. Ayun na.
And na, nakalabas na kami ng Pirate Adventure. Okay?
Napaos ako at pinagpapawisan dahil tinakot ako.
Natakot siya kanina. Natakot ko siya kanina.
Sobrang tinakot niya ako. O sige, game. Bye-bye na.
Ang sabi niya, di ba? Bye-bye!